Ito yung ating nakuhang ano ay mga brood. Sobrang daming brood. Ang liit naman ng honey. Magandang hapon mga katropa. Mag-video tayo, magba-vlog tayo ngayon. Mag ano tayo, mag magpupuwag tayo ng liguan. Eh parang naulan. Parang malakas ang ulan. Ano kaya? Parang aning malakas ang ulan. Ha, hindi naman siguro malakas na sobrang lakas mga katropa. Ituloy na natin. At nandito na rin naman ako sa baba ay tuloy na natin puhagin. Yan. Dito tayo ay malinis naman dito. At ito ay nilinisan ko na. Hindi ko pa nga lang ito na lilinisan ng maayos at ano. Marami pa akong ginagawa. Yan o. Dito tayo. Dito yung spot natin. Ewan kung nandito pa. Ah, nandito pa pala. Yan pa oh. Yan. Yan. Yan sila. Lumalakas ang ulan mga katropa. Mamaya naman. Papahulaw-hulawin natin. Ayan mga katropa. Hulaw na yung ulan. Akala ko ay malakas yung ulan. Ay titestingin lang natin kung ano. Kung may ano na ito, may laman na. Pinagbahayan na rin pala ito dati ng Laywan. Oh. Pinagbahayan na rin pala mga katropa. Dati ito.
Mula na naman mga katropa. Ah. Ah. Oh. Napig. Yeah. Ito lang mga katropa. Oh, wala pala itong ano. Wala palang queen ito. Wala kasing mga laying egg tsaka mga brood. Queenless pala ito mga katropa. Oh. Walang queen. Matanda na pala mga katropa ito. Oh, ah. May honey pala mga katropa. Oh. Akala ko yung walang queen. Oh, mga katropa, matagal na pala ito. Oh. Panapig, oh. Parang may ginto dito ah. Iuwi natin ito mga ano to ay. Matanda na pala ito. Oh. Sobrang tanda na. Dry na dry na yung brood.
Oh. Oh, kahit laying egg wala. Nakapagpalipad na ito pala. May queen cell na mga katropa. Ayan oh, queen cell. Oh. May honey oh. Ah, kaunti. Mm, mm, tamis. Lalakihan ko lang yung entrance niya. Ito, susunod na ano mga katropa, ipagbabahayan ulit nila ito. Maganda yung malaki ang loob para makapagawa sila ng malawak na brood. May queen pa pala ito mga katropa. Akala ko wala ng queen. Hindi na rin ako nagpausok at ano, mabait naman. Hindi nagpangkisot. Ayan o. Ah. Lawakan lang natin yung loob nila. Ayan o. Ah. Dito pala sila nag ano oh. Dito sila naggawa ng kanilang bahayan. Parang matanda na. Oh. Napakatanda na pala. Oh, may honey namang maliit mga katropa. May kaunting honey. Malawak din. Ay, malawak din pala yung loob nito. Ah. Ito ang tunay mga katropa. May pulot. Ayun oh. Ang pulot oh. Kaunti pero pwede na. Matanda na pala talaga.
Oh, ah, ah. Marami pala itong marami pala itong bahayan. Oh. May honey na naman. Meron pa rin, meron pang brood na nat ah. Oh, kalapig. Ayun, pang kisot. Ah. Oh. Ayun oh. Talagang may honey na naman ulit. May konti na namang honey mga katropa. Oh. Ay. Talagang matandain na pala ito. Uh-huh. Oh. Ayan mga tropa. Kapag palipad na pala ito, nakailang palipad na pala yan. Oh. Mm. Ah. Sa daming bahayan. Kaya lang sobrang dry na. Nakapagpailang palipad na pala. Ari ay, anong dami. Ang lawak pala ng, akala ko ay, ano, malawak pala ang loob na rin. Oh, anong daming bahayan, oh. Hmm? Oh, ang daming bahayan kaya lang dry na talaga. Ay, anong daming bahayan.
Ayan mga katropa, tapos na tayo mag ano, magpuhag. Sobrang dami palang bahayan nito. Kala ko mat bata pa lang, kala ko kaya bago lang ito ay sobrang tagal na pala. Diyan yung malalaman kung matagal na yung laywan o bis. Ayan oh, diyan sa mga brood na yan. Yan yung mga brood mga katropa na matatagal na. May edad na. Ipapakita ko sa inyo mga katropa yung loob niya. Ito yung loob niya oh. Ayan oh. Ayan. Ayan ang dami. Lalagyan natin ng bato dito ay sa kanyang entrance para pwede pa nilang pagbahayan ito sa sunod. Hmm. Ayan mga katropa, maghihintay lang tayo ng mga ilang ano, mga ilang linggo. Pagbabahayan ulit nila yan. Ito yung ating nakuhang ano ay mga brood, sobrang daming brood. Ang liit naman ng honey. Hindi na rin sila magpulot ng matan marami mga katropa at ano, may edad na. Alternate lang natin ito ay yung may mga honey at yung kwan. Ito namang mga ito ay may, may honey. Yan oh, ito may mga honey maliliit kaunti. Yan oh. Ito ay. Ito naman ay mga walang honey ay. At sobrang kwan ng honey. Sobrang, ah, ang daming pulot sana. Ano pataon. Ang tamis. Iri mga katropa yung queen oh, queen cell. Nakailang palipad na pala ito.
Ayan mga katropa. Oh. So mga katropa, maraming maraming salamat sa panonood. Pakishare naman yung ating video kung nagustuhan nyo. Paki-follow na rin. At advance happy Valentine's nga pala sa ating lahat mga katropa. Maraming salamat mga katropa.